Ang totoo niyan dati, ang pinaka-istorya niyan dati, wala pa tong ilog na to.
Ay, istorya, istorya. Ayan, ano. Oh,
Pero ginawa na yung tulay na yan.
meron na talaga yan.
Oo. Nagrereklamo yung mga constituent.
Mga,
Bakit may tulay tayo pero wala tayong ilog?
What?
Ang ginawa ng nanalo, nagpagawa ng ilog.
Binuksan yung dam.
Oo.
Angat dam.
Binuksan yung dam, naggawa ng ilog.
Binuksan yung Angat dam.
Kaya ang nangyari ngayon, ayun na, nakumpleto na.
Gawa ilog.
May tulay na, may ilog na.
May ilog pa.
Pero nauna muna yung tulay bago ilog, okay?
yung tulay. <laughs> Ah,
<laughs> Oh, nakuha mo na yon.
wala.
Ah.
Ang pagkaalam ko, ginagawang tulay kasi di makukuha yung bato na ano eh. Diamante.
Ayun pala istorya ng tulay na yan.
Oh, yun ang istorya nun. Nauna ang tulay bago ang ilog.
Tulay, ilog.
Yun.
Oh my God.
Ngayon, nagkaroon ng tulay, yun, binuksan ng dam.
Yan talaga. Ayun pala history niyan.
Oh, yun ang istorya nun. Yun ang istorya nun.
Oh, alam mo na nga karon.
Oo.
Istorya na karon ng tulay. <laughs> Oo.
Guys, oh, ang ganda guys.
Talaga.